Ayan, oy, Diyos ko Lord.
Kinigana na kog Davao.
Ayan, sir, oh, laki-laki kay sir, oh.
Ay, nag-feature na siya sa Jessica Soho.
Mga kalugit, ayan, oh, grabe kayo mga kalugit. Ang kuko ni sir, mga kalugit, grabe ka maga, no? So, punta na kayo mga kalugit sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Decamps Mintal, Davao City. So, ayan mga kalugit, next week na ma-open ang isa naton nga salon mga kalugit, no? Doon sa bahay ko, pagkabungga dito mga kalugit. Ha? Oh, libre dito kaon. So, ayan, start na tayo mga kalugit, no? Maglugit at tag, ano, ready na sir? Ready ka na? Ready. Okay.
Kuan kay kay oo may ma kuan man kanang mag
So, itong music sa cellphone. Relax na sir. Ayan. Daghan mga piralyas. Di ko malaan kung asa gamiton ni. Humanda ka sir sa mga piralyas ko. Char lang. Ayan.
Ana dito sa Yanggang kalimti jud ko ana.
Ayan, oy, Diyos ko Lord.
Kinigana na kog Davao.
Ayan sir, oh, laki-laki kay sir, oh.
Ay, nag-feature na siya sa Jessica Soho.
Ade ay.
Ayan no, mga kalugit, tanawa nyo, Ginoo ko do almoranas ni Maninay nyo, tong chismosa nyo nga silingan, no.
Kini ko.
Nga, dako ah, oh, non.
Dako kaayo.
Ah, nakuha eh.
Dako kay sa sir.
Nakuha na jud siya.
Kuha na yun siya.
Wala pa sir, relax lang.
Wala pa yun.
Hmm. Wala pa ta sa ano sir, sa Oh, wala pa ta sa tagsina sa Mindoro. Dire pa lang tagdika, ha? Maka magtulon kag bato, magsagit kag darna. So ayan. Pila edad mo sir?
fifty-six.
O di ba, murag ano lang fifty-seven. Okay, relax na sir. Hmm. Kaya?
Kaya,
Ay, Ginoo. Do relax na simo ha. Duga promulado kita. Yan mga kalog. Relax, ayan na. Ay, bil. Uy, Ginoo ko do bilat. Ay, bilat.
<laughs> Nangunot ang
Kaya sir?
kaya na. Kaya yun, kaya yun. Hindi kaya wala yun.
Kailangan kay masakit na di makuha. Sakit na di matanggal.
Inana
Na, inaana pud ko pa sa una.
Nakuha na yun.
Ay, Ginoo ko do almoranas ni Maninay niyo.
Kuha na eh.
Kaya pa sir?
Eh.
Kaya.
Madam.
Gabi ka tiga. Do bato. Grabe no, relax na atong customer mga kalugit pero iyang itlog wasak doon. Huyos doon, ho. Hmm. Dugay na imo antos di ni sir.
Sige na yun.
Lalom-lalom.
Wakot eh.
Relax lang ha. Napatay ano. Third batch. Kaya hindi man gud na maayo kung hindi matanggal tong sulod-sulod gud kay diri pa ta sa part two sang imong kinabuhi. Hmm. Okay.
Ito ng gilid na ro.
Ayan. Ayan, ayan. Oh. Ay, Ginoo ko Lord. Pasayloa kami sa mga sala ni sir sa unang nga panahon. Oh, di ba sir? Tanggal jud siya. Oh. Grabe kayo mga kalugit. Uy, Diyos ko. Kaya sir?
Kaya ra.
Oh, di ba?
Ay di, og di kaya. <laughs> Sakit og di kaya no.
Mm. Sa mga basher ko, normal lang ni magdugo kay buhay ang customer ta, ha? Kay kung tai chi ang customer ta, hindi ba na magpalugit?
Di na mo dugo.
Hindi magdugo. Mm.
Buhat.
Ha? Ah, dili ko.
Hindi na ka magpalugit? Mm. Okay. O, di ba? Successful ang operasyon. Bata ang bata mo, sir. Ay, bata, bata, imong bata. Babae.
Ta tagam.
Mm, wala na. Oh, see? Oh. Wala na?
Wala na, wala na.
O, di ba? Ano masasabi mo, sir? Satisfied?
Tayo tayo.
Mm, okay. Grabe mga kalugit. O, in fairness, kay gamay lang ang nagawas nga dugo. Mm. So, ayan mga kalugit, perfect na perfect na. Mm. Asa ang magic sarap ko di mga langga, palihog ko ibalik sa management.
Wala to no day.
Ay, Ginoo ko. Kung sino nakaubos, palihog ko, bayla mo, Juras. Sige na.
Gisikot ko lang ganito.
Sige na.
Wala gani na.
Dira sa tindahan, oh.
Wala to Stefani ka magbakal. Yara pa guro to. Pero sa akong panday. Gamay-gamay pa to.
I, ano ta ni sir, ikat ning mga imo nga ano ha, mga
Magic sarap ya.
sabi ko sa ni ah.
Ay, itot, hala.
Pungil.
Napungil, Ginoo. My God! Diyos ko, Lord, napungil ang akon nga po nipper, sir. No, grabe ka. Grabe siya, di ka tiga. Ah? Para man ni sa kuko, good. Ha?
Pangkat ra niya.
Peke ang nagabaligya niya.
Oh, pangkat lang ni sa kuko. So, ibig sabihin, diretso naguba. Mga kalugit, nasira yung ano ko, three thousand, three thousand five hundred nga pusher, a nipper, nasira, Ginoo ko. Unsa man imong kuko, sir? Oy, Ginoo ko.
Pangkatan.
Nilagpot ko dali man ako siya ilagpot.
Nandito ba?
Oh, dire ta, try naton ni.
Tita.
Ah. Ren, palihog sa ko palitis ako sa ano, be. Dali lang, dala.
Pikasan nga gamay lang dra
Dali kay naga-opera ko kuko.
Pikasan ka gamay.
Kana siya ra tubig mo.
Tong puti ha, tong white ang ano niya.
Grabe putol ba yun?
Sabi ko, tadra, oh, busy pa man, wala ko ano dire ba?
Step ko, ano din step B, one hundred, ay fifty. Dali lang.
Dra oh, may tindahan na ako.
Tindahan. Ay, gatagan sila doon.
Naka. Ari ah, fifty.
Atong puti nga ipikasan.
Ilawangwang?
Dra sa pikas pero itong ano ang ito sa unang puti. Basta na dra.
Dumata diri oh.
Dra dra.
Nadira sa tindahan o sa may gulayan.
Sa gulayan daw, gang. Dra sa gulayan oh.
Daan dapit to.
Nabigyan ko siya nilagpot na.
Grabe ba?
Uy, balik.
Nasira jud ako nipper mga kalugit. Pagkamahal tong nipper ko mga kalugit. Uy, Ginoo ko. Gikan pa to sa
Oh, di.
kay B B M.
Abe.
Damay bili.
Like nga B B M tanang L B M. Hmm. Ayan sir, relax na.
Mm.
Oh, correct kong. Dako na tanggal.
Balik na miming.
Balik lang mo? O sige, go.
Siya ra mo dali ra mo kay siya ra man.
Mm-mm. Sige.
Magpagupit ra magubo.
Okay, okay.
Yara sa ukay-ukayan.
Oh, sige, go.
Di ba?
So mga kalugit, ayan. Ayan. Oh, perfect na mga kalugit. Cotton tayo, be. So mga kalugit, ayan, shout out everybody. Shout out sa buong mundo na nanonood sa atin.
Ay, katong ano, kanang brown good.
Relax na kayo, sir, no?
Napikas wala napikas na.
Nagkwenta ko na lang yun.
Hmm?
Sakit sa pikas din. Hindi makatol sa to. Kaya na pa Kaya kuan pa na.
Okay. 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 Okay.
Ano sakit na. Hindi sakit.
Awa sa amin, ma. Ma. Awa sa amin.
Ito.
Ma, ayo. Awa sa amin.
Nindot pagkakuha sa kuko ni sir ba?
Ano parang sakit? Sakit.
Sakit po di mo ang kuko?
Dili lang dapita.
Pero natanggal.
Ambot ko na.
I-check mayo dahil. Basta in case emergency, madam, kung kung magbanog siya, balik dahil pagkaaga, hindi nyo padugayon. Kay usay hindi man perfect kita mag ano, di ba? Usay mabanog jud sure.
Waday.
Diri.
Hmm, ano na?
Wala na, ubos na ni.
Maunot na. Day, sakit ko.
Tumito na siya.
May pilas. Kag kag ginaway sakit na.
Wala man.
May
Ah, di sakit na siya maglimpyuhan.
check mayo dahil.
Wala lagi na ubos na ni.
Hmm, ayan, ayan ako na hadlukan. <laughs>
So mga kalugit, thank you so much mga kalugit. Ayan, ang isa salon natin mga kalugit, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Ticoms, Mintal, Davao City. Thank you so much. So ayan, customer natin, no. Ano masasabi mo, sir? Okay na?
Okay kayo.
Okay na kayo? Satisfied?
Bye kayo.
Oh, di ba? Oh, ayan mga customer natin mga kalugit. Oh. Ayan, si Sir from Calinan. Ayan sila.
Karon ako maghanap.
Hi.
Magbasa pa man ko.
Kami tayong customer ngayon. Mm, sila best in lugit po sila oh, si Mother oh, nagkuriat na sa iyang tsura. <laughs> So mga kalugit, happy blessed Sunday. Ayan, Daddy B.
To wala to.